Uy, B H, pinaggagawa mo, hoy!
Maingay.
Ano?
Huwag kang maingay!
Hoy! Bakit? Ano ba yung ginagawa mo?
Ang AlDub Nation.
Ano?
<laughs> Videographer, ano ka ba? Hindi ka na naman ba in sa trending na trending viral issue ngayon?
Ano na naman ba yan?
Eh di ba nga, pangmalakasan ng birthday ni Kathryn.
Oh, sinong Kathryn?
Siyempre, Kathryn Bernardo, idol natin.
Ah, oh. Oo naman.
Tapos, siyempre, may mga bisita. At siyempre, bumisita din si Idol Alden Richards.
Mm. Ay oo, ang gwapo 'no?
O, di ba? Eh, tapos eto, may mga nabasa ako, may mga nag-react. Sakit sa ulo tong mga to, ha? Bukod sakit sa ulo nung dinadala tong naamoy ko ngayon, videographer, napakabango!
Na ano?
Floral, charot! Today is a very, very happy day!
<laughs> Ano yan?
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa lahat ng mga iniipalang sinasawsawan namin ng videographer.
Ba 'yan?
Pati ako naduling. Alam mo, dapat dito, kakolab ko ulit si Tito Ed Caluag.
Sino? Halika nga, punta tayo.
Nakakapunta nga tayo kay Tito Ed. Diyos ko.
Puntahan natin siya.
Nakakaloka mga kabatang helmet. Ayan na nga yung issue, no? Yung sa tambalang Kathryn and Alden.
Hmm. Oo.
KathDen, di ba?
Oo, oo.
KathDen na ngayon.
Mm.
Diyos ko, may mga nag may mga nag-tweet, may mga nag-post. Mga AlDub Nation daw. Ako naman mga kabata helmet, sinubaybayan ko rin naman yung AlDub na yan, si Alden tsaka si Yaya Dub. Nung sikat na sikat pa yan sa Eat Bulaga.
Hmm.
Pero hindi naman ako yung super diehard fanatic ko na sinamba na. May asawa na daw si Alden, may mga anak na daw, tatlo. Bakit pa raw?
Totoo ba yun?
Videographer naman.
Totoo ba yun, may anak na daw sila ni Maine?
Wala! Si Maine nga kasal na nga kay Arjo Atayde, di ba?
Eh, yun nga yung napanood ko.
Yun nga, marami ngang
Si Maine nga daw, ay bakit daw nagpakasal? Eh, meron na nga silang anak ni ano, ni Alden.
ni Alden. Alam mo, minsan dapat hiwalay talaga yung F B ng mga ano, may edad na. <laughs>
<laughs>
Nakakaloka. Napanood ko pa yung video na yung videographer. Talagang may mga, oo, nagalit sila, sila nanay.
Galit na galit sila. <chuckles>
<laughs> Talagang may mga padasal pa sila, videographer. Kaya talagang, ang creepy mga kabatang helmet.
Oo.
Pero, Diyos ko naman.
Hindi nga talaga wala silang anak?
Wala, video.
<laughs>
Alam mo, videographer, sumama ka na doon. Gusto mo? <laughs> Wala silang anak.
Gullible. <chuckles>
At saka istorya-istoryahan lang naman yung tambalang Yaya Dub tsaka ni Alden.
Malay mo naman kung totoo.
Wala nga. Diyos ko.
Ay, meron silang ebidensya ba?
Pat Sino yung mga AlDub Nation?
Oo, may ebidensya man sila na, uy, may anak man sila.
<laughs> Pero nakakaloka talaga, no? Kasi nag, nag warning-warning pa sila kay Kathryn na wag daw ano, ano yung videographer?
Oo.
Ayan, no?
Ano ka, di ba mga kabatang helmet?
Pero nakakakilig si ano, ah, si Kathryn tsaka si Alden, ah.
Oo, bagay sila. In fairness, bagay sila.
Oo, ano yung movie nila?
Yung hello, ano? Ano ba yun? Hello, goodbye?
Yung sa Hong Kong.
Oo, magkakaroon din yata ng part two yun eh.
Oo.
Ano nga ba yun? Hello, basta may hello, goodbye, videographer.
Oh, nag-hello, nag-goodbye?
Oo, basta tatlo yun eh.
Hmm.
Hello, love, goodbye ba?
Naku, si ano man yun?
O, basta yun man. Pero maganda yung napanood ko rin yung mga kabata helmet. Pero nakalimutan ko talaga yung title niya.
Panoorin natin.
Pero maganda talaga siya. Yung talagang mararamdaman mo, videographer, no?
Oo, yung mga struggles ng ano.
Yung oo, mga O F W, struggle ng mga kababayan natin doon, gaano kahirap ang buhay, ano yung mga trabaho nila, hindi lang isang trabaho.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Pero grabe talaga mga kabatang helmet, please lang naman po, no? Yung parang pagkakalat lang din ng fake news and disinformation yan. Ito, hindi to politika, videographer.
Oo.
Pero it's a form of disinformation and fake news pa rin.
Oo.
Yung naglalabas kayo ng hindi naman totoo. Ba, saan nyo ba nakuha yan? Katang isip lang ba yan?
Hindi, baka nga totoo nga daw, eh.
Uni-uni? Diyos ko, sa, sa totoong buhay, kasal na po si Maine kay Arjo Atayde.
Eh, yun nga, eh, bakit nga daw nagpakasal?
Alam mo, dapat talaga ihiwalay na yung Facebook ng mga <laughs> ano eh. Kaloka kayo eh. Pero ayan mga kabata helmet, another parang nakakatawang issue lang.
Oo.
Mababaw na issue lang, kagaya nung nagpatato sa noo.
Hmm.
Pero kung iisipin natin, ito ay isang form din ng misinformation, disinformation, and fake news. Ito hindi na to mga politiko, videographer eh. Mga artista naman to.
Oo nga, eh.
Mga subject sa ganitong klaseng fake news, disinformation, mga nakakaloka.
Parang hindi na nila maihiwalay talaga yung totoo sa kathang-isip ano?
At alam nyo baka po, ha?
Nag-escape na sila. Nag-escape na sila sa totoong buhay.
Alam mo, videographer, nasa multiverse sila. Yung mga nag-tweet niyan, eh baka naman nalipasan ng gutom kasi hanggang ngayon hindi pa rin makahanap ng twenty pesos na bigas.
<laughs> May sariling verse.
Mahirap din po kasi pag nalilipasan tayo ng gutom kung ano-ano po ang mga naiisip, nararamdaman natin. Para ako yung nahihilab, videographer.
<laughs>
<laughs> Pero magsha-shoutout muna ako. Mega love shoutout kay Sir Boogie De Vera, kay Love si Mais, sa pagdodonate ng nineteen point nine nine dollars yan, no, videographer? Maraming maraming salamat po!
Yes, thank you po.
Naku, malapit na ang feeding program.
Uy, bakit ka naman sumuntok? Parang may something dun.
Hindi!
Huwag ganyan.
Eh, ano ba? Oh, mm, oh, ayan na, diba?
Oh, oo.
Nakakaloka. Pero grabe talaga mga kabatang helmet. Simpleng bagay. Pero kapag hindi yan binigyan ng kasagutan, hindi yan nilinawan, walang linaw na nangyari dyan, Sa mga susunod na araw, magiging normal yan.
Mm, mm.
Magkakatotoo yung hindi totoo.
May apo na sila.
Oo. May bago na namang story. <laughs> Pero grabe, nakakatuwa kasi syempre, di ba, videographer, wala, wala naman masama kung maging sila ni Kathryn. Single naman sila parehas, di ba? Tsaka bagay naman sila.
Oo, bagay naman sila.
May chemistry talaga. And mabait naman talaga si Alden Richards. So, ay mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo hinggil naman sa issue na yan.
Mm.
Yung kay Taragis.
Taragis talaga 'yan 'no.
Taragis Takoyaki talaga. Ang lupit. Ang dami na ngayon naglalabasan, mga batang helmet na.
Mm.
Noon pa nga yung tattoo raw. Diyos ko, ang dami na talaga.
Oo, hindi na pala fresh yung tattoo.
Oo, hindi na daw fresh. So, ayan mga kabatang helmet. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo palagi mga kabatang helmet. Pero eto nga, may nabalitaan ako, videographer.
Ano ba 'yan?
May tatlo na hindi mo mala, hindi mo malaman kung ano yung script ba talaga nila.
Hmm. Itlog.
Baka hindi pa to nag-usap sa G C nila, sa Telegram nila.
Sino naman 'yang tatlong itlog na 'yan?
Yung ito, sinabi nung isa na meron daw. Pero tong isa sinabi, wala naman daw talaga at sino ba yung nagpapakalat.
Oh, tapos?
At yung isa, nagsalita na rin. Wala daw naging ganap na ganap.
Na?
So, abangan niya kung ano yung mga batang helmet. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din na bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Siguro nga may anak nga sila 'no?
Wala nga, kulit na naman nito. <laughs> Hindi nga sila nagkaanak kahit doon sa serye.
Nagkaanak sila!
Ikaw sumama ka na doon ha.
Ayoko nga.
Magsarili ka ng F B.